So yan guys, may dumating tayong package na naman galing sa Lazada. So unbox natin to. Ito. Unbox natin to guys kung ano. Mukhang nabudol tayo dito.
No! God, please, no! No!
Kasi nakita ko to sa TikTok. Sa TikTok. At ina-expect ko na malaki yung package, no? At ang ganda kasi nung pagkakasabi doon, 800 plus yung product na to. Pero hindi ganito ina-expect ko. Ina-expect ko yung malaking box na kompleto. So, anyway, ganyan talaga, ano. Sino ba naman ang bigay ng ganong kalaki o ganon kamura kung oh, ewan ko. Minsan kasi pag nanonood tayo mga kapanalig, no, parang hindi makapaniwala, ang ganda kasi ng advertisement. Pero hindi totoo yung sinasabi. Pero why not? Buksan pa rin natin kahit pa paano. Ito. So, ito. Well, actually, yung pa rin naman, tama naman yung nakasulat, 40 pieces tool set, no? Pero may ganito na ako eh. Na-expect na ganito rin kaliit. So, kumbaga, sa reality, eh, mukhang nabudol tayo. But anyway, wala tayong magawa. But anyway, wala tayong magawa. Andito na to. So, it costs pala 200 pesos, 207 to be exact. Pero sana. Meron na kasi ako nito. Hindi ko naman nakalain na ganito pala yung product na ibebenta sa atin. So, ito yung product, guys. Yan. Baba yung okay. Oh, baliktad pa. Baliktad. Oh, ito. Aha. Ayan pa rin. So, <laughs> ay nako. Ito, ay magagamit naman siya sa maliliit na mga pangkalas. Ayan guys. Kompleto rin naman siya ng mga pangkalas, ano. Kompleto. Oh, meron pa mga Allen wrench. Basta, ayos din naman. So, itong product na ito, magagamit lang natin ito pangkalas na maliliit na bagay. Pang motor, o mga tornilyo na maliliit. Pero hindi siya heavy duty. Okay guys, lesson learned. Kapag bibili ka, eh, <laughs> try mo muna tingnan, ano. Kasi doon sa akin naman, in-expect ko malaki yung makukuha natin. Hindi ganito kaliit. So totoo, sa price naman lang talaga na yun, eh wala naman talaga magiging mamahalin, ano, sa 200 pesos. So, but anyway, ito yung nabili natin. So, magagamit din naman natin to. So yun guys, sana maging lesson sa inyo yon, ano, na pag bumili kayo, isusahin nyo mabuti para hindi kayo na-scam. <laughs> Peace, man!